Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang chika update na nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang chika update tayo ngayon sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Ano nga ba ang mga updates? So syempre ito nga, kanina ipinakilala na ang mga kandidata dito sa Miss Earth kung saan humarap na sila sa media. Syempre press presentation. Kung saan naman talaga naman ay nako, in fairness sa mga kandidata, ay talagang bongga ang beauty nila at masasabi ko na iba talaga ang Miss Earth. Palaban talaga ang Miss Earth. Ang Miss Earth, kilala natin to sa pageant na syempre ang advokasya nila is about environment at talagang dapat tutukan din natin ang Miss Earth dahil syempre sinusuportahan nila yung environment, di ba? Ina-advocate nila. And then lalo na sa panahon na nangyayari ngayon sa atin, <laughs> kailangan natin na dapat lahat tayo may pagkakaisa pagdating sa environment. Kaya sobrang natutuwa talaga ako dito sa Miss Earth. So, ayun nga lang, medyo humihina ang suporta ng mga kapwa natin Pilipino pagdating sa pageant ng Miss Earth. So marami nga nagtataka bakit pagdating sa Miss Earth, ang galing-galing naman ng pageant nila pero parang kulang nga sa support. Hindi ko alam kung bakit inaayawan nyo yung Miss Earth. Siguro dahil nga wala silang mga popular na candidates na sumasali dyan. And then pangalawa, alam naman natin ang mga tagahanga, laging nakatutok sa mga kung gusto lang nila. Tapos, ayun, nakakalimutan nila kung ano nga ba ang advokasya ng meron ng Miss Earth at kung bakit dapat ito talaga ang sinusuportahan natin, di ba? Pero support tayo ng support kung saan-saan pageant, pero ang Miss Earth halos deadmahin natin. So ako, para sa akin, ang Miss Earth ha, sa totoo lang, isa to sa mga kalidad na beauty pageant. Kumbaga, hindi mo matatawaran yung galing ng mga nananalo dyan at talaga naman legit na Witty ang mga kandidatang sumasali sa Miss Earth. Hindi nga lang masyadong kilala yung mga nagiging candidates dyan. Pero kung tututukan natin, syempre makikilala natin sila isa-isa, di ba? At in fairness, dito pa lang talagang palaban ang mga candidates ng Miss Earth ngayong taon na to. So, kanina nga, sa press presentation nila, syempre, namili ang mga media kung saan ito ang mga binigyan nila ng parangal para sa best presentation. So, sino ba yung mga nanalo dyan? Syempre, pumili ng top 10. Ang mga naging top 10 ay si Antipolo Rizal, Bacoor City, La Paz Leyte, saka Malaybay, Bukidnon, Malaybay Balay, Bukidnon, Las Piñas, Oriental Mindoro, Padin Bulacan, Bukidnon, kasi dalawa nga yung Bukidnon, yung isa Malaybalay, tapos yung isa ay Talakag, Bukidnon, Zamboanga City, and Vigan, Ilocos Sur. So, yon. Siguro ayun nga lang, hindi na tayo masyadong familiar talaga dito sa mga yung sash, di ba? Kasi parang maraming may tag Antipolo. Minsan dalawa yung Antipolo, <laughs> yung mga tipong ganon. Pero in fairness naman sa Miss Earth, magaling talaga yung Miss Earth. And then dito, maraming nag-cheer up ngayon kay La Paz Leyte. Bakit kaya? Abangan natin kung bakit. Ang alam ko si Miss Bacoor, ayun, dati siyang kandidata sa Miss World Philippines. Ito ay si Joy Barcoma. So, iba din ang dating nito ni Joy at palaban din talaga. Pero, ang nag-top 3 lang kanina sa top 10 na napili ay si Miss Antipolo para sa bronze. And then, silver medalist naman si Miss Vigan Ilocos Sur. At saka, ang nag-gold medalist ay si Miss La Paz Leyte, si Angel Rose Campo Tambal. So, ang tanong, siya kaya ang maging Miss Earth ngayong taon na to dahil maingay at matunog na pinag-uusapan. In fairness naman sa beauty niya, ay talaga namang beautiful naman talaga. Kahit silang tatlo ay talagang masasabi ko ang gaganda ng beauty ng pang Miss Earth. Dati sinusubaybayan ko yung Miss Earth eh. Tapos parang, ewan ko ba, <laughs> nalihis tayo ng landas sa ibang pageant. Ako para sa akin kasi, minsan kasi yung Miss Earth eh, no? Yung competition nila medyo boring eh. Aabangan mo na lang talaga yung prelims saka yung coronation. But in fairness, magaling pa rin talaga sila pumili ng kanilang magiging candidates. And tingnan natin. So ako para sa akin, yung mga kandidata ngayon sa Miss Earth, mga palaban at magaganda. So, subaybayan natin sila ngayon taon na to. Bakit hindi, di ba? So, good luck sa Miss Earth Organization and good luck sa mga candidates na umabot nga ta ng 40 candidates. Grabe, no? Ang dami pa rin talagang sumasali sa Miss Earth, eh, no? Kasi nga ginagawa nilang stepping stone para sa next ano nila. Pero, in fairness, Liana Aduana galing sa Miss Earth at nag-title yan. So, punta naman tayo dito sa nangyayari sa Mr. International Thailand. So, syempre, bibigyan ko pa rin kayo ng update. So, ang nangyayari ngayon dito, syempre, nagiging dikdikan na ang palaban ng mga candidates ng Mr. International Thailand. So, talagang dito nakikita mo na kung sino yung nag-shine, kung sino yung mga know when to pick, yung mga tipong ganon. Marami akong mga nakikitang candidates, pero inaabangan ko pa kasi talaga yung kanilang preliminary competition. But still may top 10, ayun pa din, sila pa rin yung nakikita ko na maglalaban-laban. At ito nga, yung isa sa mga parang feeling ko pwedeng manalo ngayon dito sa Mr. International 2025 sa Thailand. Oho, si Beam, si MI27 pa din. Siya pa din yung nakikita ko sa competition na to. Kaya lang, nung umattend ako ng full party, Diyos ko, ang chika ko sa inyo, ang Beam, talagang grabe, ang gwapo, ang ganda ng katawan. Lalo na yung nasalubong ko siya doon sa may, ano, pinuntahan ko kasi siya doon sa may loob ng ano, ay grabe, naka-short na kagad ang lolo mo. Pagkatapos naka, ano, topless, ano ba yung walang shirt. So, kita talaga yung buong katawan niya. Pero, walang ginawa si kuya kundi kumain, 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 at kumain. So, ang napansin ko sa kanya, may pagka-introvert ang lolo mo kasi hindi siya nakikihalubilo sa mga kapwa niya candidates. Eh, yung mga kapwa niya kandidato, eh, ayun, nagsasaya sa swimming pool kasi nga pool party. Talagang walang reklamo, basa kung basa, swimming kung swimming. Etong si kuya parang takot sa tubig dahil hindi talaga siya nagsuswimming. <laughs> Oo. So, nandoon talaga siya sa may catering at kumakain siya doon ng bonggang-bongga. <laughs> So, nandoon kasi ako, kaya ako siya nakita. Kasi hindi rin ako masyado pupunta doon para makipag-anuhan ng video-video. Kasi nung una, in-interview ko na yung mga ilang candidates para, ano, after nun, kakain na ako. So, ito si Mr. International 27, si Bim. So, nakikita ko siya, ando doon din siya kumakain. Hindi ko nga lang siya kinakausap kasi nga kumakain din ako. Pero natapos na akong kumain, pumunta na ako doon sa event. Pagbalik ko, nandoon pa din siya at kumakain pa din. Pagkatapos, umalis uli ako. Pagbalik ko pa rin, nandoon pa rin ang lolo mo. So, tignan natin kung siya nga ang mananalo dito. Pero inaabangan ko kasi yung swimwear competition nila eh. Kasi dito talaga, grabe, magkakaalaman talaga sila ng galing sa prelim. But isa din sa mga nakikita ko si San, si MI07.
Feeling ko papasok din sa top 5 yan. At saka, ayun nga, si Timmy, isa din sa mga malakas talaga sa competition na to. Kasi, syempre, half German and then iba din yung datingan. So, parang feeling ko isa siya sa mga pwede talagang manalo dito. Si Timmy, si Bim, at saka si San. At syempre, tingnan pa natin kung sino pa yung mga susunod na candidates. O, di ba? So, good luck. So, speaking of Mr. International, so ito nga, syempre, hindi rin nagpahuli ang Pilipinas dahil nga kinoronahan na ang bagong Mr. International. At talaga namang masasabi ko, in fairness, gwapo din yung bagong nanalo para sa Philippine version. Ito ay si Lloyd Garcia. Yes! So, dalawa ang Mr. International Philippines natin. Ayun, so ang daming naguguluhan. Parang bakit dalawa? Si Kurt Bondat ba talaga ang legit o itong si Lloyd Garcia? So, doon sa comment section ng mga nabasa ko doon, kasi bakit hindi na lang kasi daw mag-giveaway yung sa Philippines version? Eh, parang pwede naman daw mag-giveaway na lang. Kasi sa Thailand daw yung base, kumbaga parang Thai base to, eh dapat ayun na lang yung sundin. Oo. Kung akong tatanungin mo, tama naman yung mga nababasa ko doon. Pero kasi, hindi naman niya kailangan mag-ano eh, kumbaga umalis eh. Kailangan niyang gawin is siguro palitan lang yung name. Oo. So, parang hindi tayo lumabas na parang ano ba yan, trying hard naman ng Philippines, gaya-gaya, putumaya tayo. Kasi yung sinasabi na sa kanyang hinabilin, sa kanya inano, wala tayong pinangahawakan doon na ano. Kumbaga parang siguro, oo, totoo nga, hinabilin sa kanya yon or siguro ang pinangako na, oh, wag mo pababayaan, kaya niya kino-continue. Pero kasi may nagki-claim din kasi dito, at yung nagki-claim din dito, parang in fairness sa organization nila, talagang alam mo yon, maganda ang nagiging opportunity ng mga Mr. International na based in Thailand. Kasi may ganap talaga sila, may contact talaga sila sa lahat ng iba't ibang organization, di ba? So, yun lang. Ang akin lang, sana, instead na para mas mabigyan ng mas magandang spotlight yung nananalo, ayan, katulad niya ni Lloyd Garcia, kasi napakagwapo at napaka talagang matipuno yung mga nananalo sa kanila eh. Eh di sana, halimbawa, gawin na lang niya, Mr. International Quest. Oo, dapat may ganon, may konting ano, twist. Kasi kapag may twist, parang yung lahat ng suporta ng mga tao pupunta doon. At saka, syempre, pwede din magpadala yung halimbawa dito sa Mr. International, pwede din siya magpadala ng kandidato dyan sa Mr.
International Philippines, di ba? Sa Mr. International Quest kung saan man. Kumbaga parang hindi nagkakaroon ng conflict kasi yung tao parang naguguluhan, yung hindi naiintindihan at yung mga bago pa lang sumusubaybay, medyo nalilito talaga sila kasi parang ano yan, dalawa Mr. International na lalaban. <laughs> So hindi po dalawa, dalawa yung pageant. Mayroong Philippine version and Thai version. Pero kung ayaw naman nila baguhin, wala naman tayong magagawa eh. Kumbaga parang hayaan mo na nga lang, matirang matibay na lang sa kanila kasi para nasanay na rin naman yung iba na okay, doon tayo sa Thailand. Meron naman, oh sige, doon tayo sa Philippines. Pero kung ako ang nasa Pilipinas, susuportahan ko syempre yung Mr. International Philippines. Syempre, hindi naman ako para bumiyahe ng Thailand para suportahan ko yung Mr. International Thailand. Kaya ako lang naman sinusuportahan din yung Mr. International Thailand kasi nasa Thailand ako, <laughs> di ba? So, yun. So, halimbawa, pahirapan ko ang sarili ko magbiyahe sa Pilipinas para lang manood ng Mr. International. So, syempre, full support. Kaya lang kasi yung pageant nila doon din lang sa Pilipinas at yung sa Thailand naman, dito naman sa Thailand. Kaya mas tinututukan ko yung sa Thailand kasi nasa Thailand ako. Pero hindi tayo dapat ma-confuse dyan. Just, ano na lang, follow doon, follow dito. So, yon. So, syempre, supportahan natin si Lloyd Garcia sa darating na laban niya ng Mr. International. And then, for sure naman, hindi naman magkakasabay ng date yan. At kahit magkasabay sila ng date, eh, parang pwede mo naman panoorin yung isa, pwede mo rin panoorin yung isa. And then, ayun. So, syempre, wag din natin kalimutan na suportahan si Kurt Bondat. Oh my gosh, si Kurt Bondat, nakakaloka. Sobrang nagpasabog siya ng bagong pictures niya, di ba? Yung tinignan ko yung pictures niya, Diyos ko, sabi ko, ala, si Kurt, palaban talaga. <laughs> So, yon. So, medyo iba talaga yung datingan ni Kurt. And then, parang feeling ko si Kurt talaga mananalo talaga yan dito sa Thailand. And then, yun, good luck, di ba? Good luck sa Mr. International Philippines based <laughs> Philippines version. And then, para sa ilalaban naman natin dito sa Mr. International sa Thailand, kay si Kurt Bondat. So, good luck sa kanila. So, doon naman sa nako-confuse, ano ba to? Bakit dalawa? Wag na kayo ma-confuse. Isipin nyo na lang kambal sila. <laughs> Di ba? Kambal na pageant na parehas ang title. So, yon. So, masasanay din tayo dyan. So, deadma, deadma na lang. Pero kung ako nga doon sa organization, siguro lagyan niya lang ng konting twist. Ah, quiz. Ano ba? Twist yung ano, twist yung title. Oo. Hindi yung parang Ganun nga ipipilit natin, di ba? So, yon. But good luck. Good luck kay Kurt. Good luck kay Lloyd Garcia. Pareha silang gwapo at sana pareha sila maging title sa international pageant na sasalihan nila para dominant ang Philippines, di ba? So, yon. Good luck! And kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa ating mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!